Administrasyon sa pamumuno po ni PBBM, Pangulong Bongbong Marcos, mga kaibigan. At finally, no, ito pong si dismiss Bamban Mayor Alice Guo, nahuli na, mga kaibigan. Pag-usapan po natin yan ngayon. At welcome po kayo sa isa na namang edisyon ng makabuluhang balitaktakan po, kasama po ninyo si SilverVoice TV. Ang nag-iisang tagapagpaiyak ng mga kangkong, mga kaibigan. Welcome po kayo lahat. Ayan po, yan po ang topic po natin ngayon, ha. Alice Guo, mga kaibigan. Shoutout nga pala sa Indonesian government who is actually very cooperative and talagang commendable sa ginawa po nilang paghuli. Hindi lang po kay Alice Guo, kundi po kay Sheila at kay Cassandra Ong. Sheila Guo at Cassandra Ong, mga kaibigan. Mahusay, mahusay ang ano, mahusay ang Indonesian government.
Nakikipagpalit sila, Daddy.
Ha?
Palit.
Palit ng?
Bihag. Palit, palit ng ano, mga nakakulong. Kasi may drug syndicate sa Indonesia na nahuli dito.
Ah, pwede, pwede yan. Depende sa agreement.
Yung Australian.
Backwood Bandit. Yes, sir. What's good? Hello po. Yan. Mga kaibigan, ano po ang masasabi nyo, no? Palakpakan po natin ang Marcos administration. Talaga pong pinapairal po nila ang batas. Palakpakan natin yan. Palakpakan natin, mga kaibigan. Nang una po, nahuli na si Sheila Guo at saka si Cassandra Ong. Ngayon naman po, nahuli na po si Alice Guo. Quiboloy, ano na? <laughs> Lester, it's a win for the Philippines. Shout out, sir. Yan. Shout out, Lester. Quiboloy, papahuli ka ba sa uso? Uso na yung hulihan ngayon. Sumuko ka na. <laughs> Alam mo, Quiboloy, nakakapagod magtago, 'di ba, Kibs? 'Di ba, kung saan ka mga underground tunnel ngayon, o lungga, 'di ba? Tapos sa sinasangkalan mo yung ano, tawag dito, yung mga members mo diyan na wala namang kasalanan, 'di ba? Kawawa naman. 'Di ba? Ako naman naniniwala, lahat naman ng 'yan eh, yung iba diyan siguro na brainwash lang or ano. Maawa ka naman sa mga members mo, 'di ba? Ilang araw nang walang tulog, kakabantay sa iyo, 'di ba? Sumuko ka na, Quiboloy. NBI Jaime Santiago is the best, sabi ni John Clifford. Yes. Well, nung nilagay na po sa blue notice yan ng Interpol, si Alice Guo, grabe din po ang naging koordinasyon ng Philippine government at ang Indonesian government. Kaya po nahuli po yan si Alice Guo, mga kaibigan. So, yan po ay hindi lang po credit sa Indonesia, hindi lang po credit sa Philippine government, credits din po sa Interpol, mga kaibigan.
Si Jaime Santiago lang din makakahanap kay Quiboloy. Sana, sana po. John Clifford. Ramiel Don, shout out Sir Silver Voice. Kayo po, ano pong masasabi nyo? Jimmy, happy birthday, sabi ni Arsenio Kalika. Domel, na padaan lang po kuya from Pangasinan, Dagupan City. Hello po. Yan. So, mga kaibigan, sa pagkakahuli po, actually, mga kaibigan, ano, shoutout po dito kay Harry Roque. Na nung mga nakaraan, ayan, at sinabi niya, totally different daw po ang ano, ang Lucky South 99 at Whirlwind. Ngayon po, mismong si Cassandra Ong, sabi niya, iisa lang daw yan. <laughs> Okay. So, inaabangan po natin na dumalo na sa hearing si Harry Roque dahil nandito na si Cassandra Ong eh. 'Di ba? Nandito na si Cassandra Ong. So, yung mga palusot mo, Harry Roque, na taliwas naman sa mga pahayag ni Cassandra Ong, harapin mo na yan, 'di ba? Ngayon, hindi ka uma-attend ng hearing tapos nandiyan ka sa mga rally. Ano ka ba naman? John Lee Org, Idol, ano balita sa mga wag na muna natin pag-usapan. Wala namang <laughs> kwenta yan eh. <laughs> Di ba? Politics muna tayo, mga idol. Kayo po, anong masasabi nyo? Ano po ang masasabi nyo sa hanggang ngayon pagtatago pa rin ni Quiboloy? Sino pong mga taga Davao dito? Di ba? Sino pong mga taga Davao dito, mga kaibigan? Sino po ang mga naninirahan malapit po dyan sa Kingdom Kingdom na yan, mga kaibigan, na hindi naman members ni Quiboloy pero nag-generalize, no? Kayo po ba ay pabor sa ginagawa nilang pinapapaniwala nila ang madla, ang media na ang buong Davao daw ay nasa likod ni Quiboloy, no? Again, guys, kayo pong mga members ng KOJC, huwag niyong nilalahat, ano? Marami po tayong tropa sa Davao, hindi naman po sa lahat sila ay membro ng simbahan ni Quiboloy. Hindi ho ba? Di ba? So, kayo dapat, di ba, mag-ano kayo? Mag-isip na kayo. Isuko nyo na lang. 10 million, kung hindi ako nagkakamali, 10 million o 15 million na. Ikanta nyo na si Quiboloy. Di ba? Hindi na kayo dami nyo pa na, iawit nyo na si Quiboloy. Di ba? May pera pa kayo. <laughs> Iawit nyo na si Quiboloy, guys.
Nagkain na.
Maya na.
Baby boy.
Vic Ilonggo TV. Nako, si Kangkong na lang content mo, bro. Ay, ano mo ang gusto nyo pag-usapan natin kay Kangkong? Wala namang kwenta laban yan. <laughs> Di ba?
Mamaya na yan. Kung gusto nyo pag-usapan natin, gusto nyo magpaiyak na naman ako, mamaya-maya. Pero pag-usapan muna natin to, di ba? Mamaya na yan.
Ah, kuya.
Ano na, bonus yan mamaya. Kung gusto nyo nga magpaiyak na naman ako ng mga kangkong vloggers.
Gusto mo ng sinigang?
Di ba? Mamaya na yan. Dito muna tayo sa usaping pambansa. Politika, mga kaibigan, dahil ang Ampogo po, mga kaibigan, napakalaki pong usapin yan. Organized crime, mga kaibigan, committed here in the Philippines by this Chinese, no? Yung isa pa, mayor. Sabi ni Lester, ang saya siguro ng vice mayor ng Bamban. Instant mayor siya. Well, Lester, you have a point, ano ho? Sino na pong nakapanood ng paghuli kay Alice Guo? Nagpagupit, mga kaibigan, short hair na siya, may bangs pa. <laughs> Di ba? May bangs pa po si Alice Guo at mukha na po siyang, tawag dito, haggard.
Wala pa ako nagtata.
Oo. Siguro na depressed din siguro si Alice Guo. Eh nung sa mga Senate hearing eh, di ba? Pagka lalabas yan si Alice Guo, postura, ang haba ng hair, shiny. O tapos walang pores. <laughs> Walang pores si Alice Guo. Tapos ngayon, ano na siya eh, lumubog yung pisngi. Siguro hindi na nagkakakain to. Nagka-eye bag. O, di ba? Malamang ano po to, na-depressed to si Alice Guo eh.
Oh, very good.
Okay bro, Vicky Longo. Jeff, boss, ano kayo na, hindi naman. Takot naman yan, guys. Huwag naman. Guys, politika po tayo ngayon. Hindi ba kayo makasabay, mga kangkong natics? Hindi ba maarok ng inyong mga kaisipan ang ating pinag-uusapan ngayong gabing ito?
Wala. Pinalitan ko yung iba kasi kay daddy.
<laughs> Di ba? Sa LGU din ako nag-work, sir. Si The Notorious po ito. Ay, okay. Nagpalit ka na pala ng pangalan. Di ba? Men, ito pong si Alice Guo, iuuwi na po dito sa Pilipinas anytime soon. Depende po sa agreement ng Pilipinas at ng Indonesia. Palakpakan niyo po ang Marcos administration. In fairness, ha? In fairness. 'Di ba? May talim po. 'Di ba? Ano siya? Kung magsalita si Presidente Marcos, ay talaga nga namang profesional. Hindi ka po makakarinig ng mura. Ito ha, based on my objective observation. Hindi ho ba? Pero, 'di ba, napaka-professional lang niyang i-handle yung mga bagay-bagay. Pero, meron po tayong nakikitang output. May implementation pong epektibo na nakikita po tayo. Hindi po kamukha dati, 'di ba? Puro na lang nanlaban, patay, nanlaban, patay, nanlaban, patay. Oh. 'Di ba? Tas matutuklasan po ngayon sa Congress, sa hearing sa Kongreso na ang mga nilinis lamang po, ang mga inubos yung mga competitors sa droga, 'di ba? Yun po ang nakakalungkot po doon, mga kaibigan.
Bye.
Yan, Lester, ikaw pala si The Notorious. Hello po sa inyo. Sabi ni Marites Labrador, di pa mauwi, meron ding pamalit ulo din. Oh, yun, nangyayari naman yan. Palit, ano, palit ulo. So kung meron pong nahuling pugante naman from Indonesia, nahuli natin dito sa Pilipinas, palitan. 'Di ba?
Australian. Ano na Hydra.
Sabi po ni Burnal, tama lang yun para maubos ang adik at tulak. Eh, ibig sabihin po, mga blind follower kayo. Eh, paano po yung mga oh, sige, I will lecture you. Papatulan ko kayo ngayon. Paano po yung mga napatunayang tinaniman lang at ngayon binabalikan sila? 'Di ba?
Yan.
Yeah, yung ano, sino yun?
Ian.
Yung artista? Aaron Lopez ba yun? Tsaka si Loonie.
Looney.
Guys, si Loonie po at yung Aaron Lopez, starlet lang, hindi naman gaanong sikat. Sorry ako na <laughs> baka mapanood niya to eh. Guys, sila po, magsosona daw po nung panahon pa ng dating administrasyon, kailangan daw pong mai-present yung PDEA na celebrity para mapakita sa madla na walang sinisino ang war on drugs. Ngayon po, nag-apologize pa daw sa kanya yung mga pulis. Panoorin niyo po sa vlog ni ano, ni sino to? Ogie Diaz. Pasensya ka na, ikaw na timing na. Kailangan kaming may i-present. Okay? Ngayon po, in 5 years, acquitted po yung Aaron. Acquitted po. Ibig pong sabihin, yung prosecution, yung mga pulis, bigo po na mapatunayan na siya po ay tulak ng droga.
Looney.
At napatunayan pong planted. 'Di ba? Oh, anong ibig sabihin nun? Yung war on drugs, mga kaibigan, may quota daw silang ano dahil ipe-present, o ganito, ganyan. 'Di ba? Hindi po absolute na lahat po ng mga nadamay doon o na namatay ng walang due process ay may sala. Loonie. Si Loonie po, mali sila ng binangga. Si Loonie po may mga connection eh. Lahat po ng nagplanta kay Loonie, mga kaibigan, binalikan po ni acquitted po si Loonie kung inyo pong sinundan ng kanyang kwento, acquitted po si Loonie, napatunayan po na yung entrapment sa kanya, planted, mga kaibigan. 'Di ba? Wala po talaga siyang kasalanan, acquitted. Ngayon, ang ginawa po ni Loonie, binalikan niya yung mga pulis, dinimanda niya. Oh, anong ibig sabihin po nun? Yung war on drugs po, hindi po accurate. Oh, di ba? Yung ngayon po sa hearing sa Kongreso, natuklasan po yung sa war on drugs, di ba sino yung general na nagsasalita? Espenido. Oh, ang inubos yung mga competitors nila Michael Yang. Oh. Di ba? Ano kayo ngayon? <laughs> O, tapos po, ganito kasi yan. Yung mga pamilya po ng mga biktima na mga inosente na sinabing nanlaban umano, tapos nabawian ng buhay. Ngayon mga kaibigan, lumapit po sila sa International Criminal Court or ICC. Ngayon po, yung ICC ngayon mga kaibigan, inimbestigahan po yan, crime against humanity. Malaki pong kasalanan yan. Ngayon, papasok po ang ICC dito sa bansa natin, pero dahil hindi na po tayo membro ng ICC, pero ang pag-aresto, sabi po nila, ay through Interpol. Na puwersado po tayo makipagtulungan sa Interpol kasi bahagi po tayo ng Interpol, mga kaibigan. So kung meron po silang ipapaaresto, hindi daw po pipigilan ng gobyerno. Si Bien, hello po, nahuli din sa wakas. Di ba ho? So mga kaibigan, ganun po yan. Di ba? Kung wala na mga karapatan na nalabag, wala, tingin nyo ba? Di ba? Tingin nyo ba abot sa ICC yan? Tingin nyo ba magkakaroon ng probable cause ang ICC na magpa-aresto ng kung sino mang mga persons of interest dito po sa ating bansa? Di ba? <laughs> Mga hindi makarelate tong mga ano, Kangkong Nation. No? Huwag kayong mag-alala, Kangkong Nation. Alam ko kung hanggang saan lang ng level yung ano, yung talino nyo. Itong content na to ngayon para sa may mga utak. Oh. Di ba? Para sa may mga dunong, para sa may mga aral, yan. Pero welcome pa rin kayo makinig, mga Kangkong Nation. Don't focus. Next. Si Quiboloy na ang mahuhuli. Yes, sana po, no? It's only a matter of time. Kasi siguro, kung napapanood nyo po yung press conference ng KOJC, mararamdaman nyo din po sa tono ng pananalita ng kanilang abogado, si, ano ba pangalan nun? Torreon. Attorney Torreon. Mararamdaman nyo naman sa tono ng kanyang pananalita na para bagang alam na nila na anytime soon maaaresto na. Ang sabi pa po nung abogado ni Quiboloy, ang inaantay nila is parang promissory note ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya isosurrender sa Amerika. 'Di ba? Entonces, yan. Ibig sabihin, alam po ng mga alipores ni Quiboloy na nalalapit na po ang pagkakasakote ni Apollo Quiboloy kung saan man siya nagtatago. 'Di ba? Yobo, war on drugs ay madugong drama lang para makuha ang mindset ng tao na totoong galit sila sa droga pero di sila pag-isipan sa kanila. Andro, well, ipaubaya na po natin sa due process yan. Ngayon po, yung Quadcom ng Kamara, yan po sa pangunguna nila Congressman Dan Fernandez, Congressman Abante, Congressman Acop, sino pa ba yung isa?
Congressman Barbers. Patuloy po ang pagdinig dyan. And sabi nga po nila, no, tukoy na po nila, mga kaibigan, kung sino po yung mga nasa likod niyan at mananagot po yan.
You need to clean, You just have to be trusted.
Hindi lang po yung sa war on drugs, ha, pati po yung sa Pogo.
Okay?
Tukoy na po nila kung sino po yung mga politicians involved sa Pogo. Of course, hindi lang muna nila pwedeng i-divulge agad para, di ba, hindi makapaghanda yung gugulatin na lang yung mga nalaman na ng mga involved dyan. Di ba? Okay, mga kaibigan. Peaceful, playful puppy. Dapat dyan bitay ang parusa. Ay, wala naman po tayong bitay na ngayon sa Pilipinas.
Eh.
Good evening, Sir SB Telmo Hello po. You're muted. I am muted. I don't. Am I muted, guys? No sound. We. We. Di ba? Muted ba ako? YouTube, YouTube. Naririnig ba ako? Meron po. Meron naman eh. Ano ka ba naman? Meron naman eh. Oh. Good yung audio. Yeah. Aba, si John Mark Nakarilon tayo. Yung aming kuya pala nanonood. Mag-workout ka na. Ang laki mo. <laughs> Ano, oy, mga kangkong na mga, tingnan mo yung mga talaga pag walang aral. Ganyan, basagin ko. Eh, ba't basagin mo? Rogan Street, Maharlika Village, Taguig. Pumunta ka ngayon dito. Pustahan tayo, hindi ka dadating. <laughs> Mag-taxi ka na, ako magbabayad. Bibigyan pa kita ng baon. O, pustahan, hindi dadating yan. O, yan, di ba? <laughs> Kaya, dito, walang ano dito, walang mga ebas-ebas lang dito. Pag magyayabang ka, siguraduhin mong kaya mong patunayan. Okay, boss, may iba. Gagapang ba si Casimero kay Sir? Sir, politics muna tayo. Bonus na lang yan. Mamaya na lang yan. Kung gusto nyo magpaiyak uli ako ng Kangkong Nation, mamaya na. Okay? Ano muna tayo? Dito muna tayo sa topic ni Alice Guo. Nahuli siya. At ang nalalapit na pagkakaaresto ni Apollo Quiboloy. Yan. Si Apollo Quiboloy, mga kaibigan, for sure, no? Itinatago po yan dun sa kanyang kingdom. Natuklasan po yung mga tunnel eh. Nakita nyo na po ba yun? Guys, sabi nga po ng PNP, ito po sabi po ng PNP, yung kanila pong spokesperson na babae, nakalimutan ko yung pangalan. Bakit ka gagawa ng tunnel? Let's say sa iyong kingdom o sa iyong establishment. Bakit ka gagawa ng tunnel kung wala ka naman, kung alam mo sa sarili mong wala ka namang ginagawang masama? Bakit may mga underground tunnel?